Let me be your hero. I've been working hard so long.
Salamat, Ate Lorna, sa pag-welcome sa akin at sa iyo, Upline Marvin. Hindi pa ako magsasalita, magpakilala muna ako. Ako pala si Cecil Baha, Dugong Bohol, Bisayang Bisaya. Ito po, galing po talaga ako na isang mahirap. Napaka 360 na buong buhay ko. Wala akong tatay. Tapos ano talaga, yung ikaw na sa pitong pamilya nyo, ako ang napaka-breadwinner. Kasi wala na akong tatay, tapos yung mga kapatid ko, mga maliit pa, tapos yung ate ko at kuya, malayo sa amin, nag-asawa na. So, sa aming pito, ako lang ang hindi pa nakapag-asawa. Kasi malaki ang pangarap ko. Hindi naman ibig sabihin na ambisyosa ako, kundi nakita ko sa nanay ko na <laughs> tayo ng bigas para makain sa amin, nagbubunot ng pangpalay, tapos yung bahay namin buslot-buslot. Yung buhay pa yung tatay ko, siyempre, pag buhay tatay ko, ako pinakamahal sa tatay ko. Ako yung mag-aaral, ako yung malaking pera talaga. Pero nung namatay yung tatay ko, doon ko naranasan yung totoong mahirap talaga. Isipin mo na lang yung isang araw, kaysa ka lang kumakain. Tapos pag tingani, hindi ko alam paano mag-ano palay. Natuto ako. Dahil yung mga kapatid ko, pag hindi ako kumakain, wala kaming pagkain. Tapos mahiya ako sa nanay ko. Malaking katawan ko, tapos hindi ako tutulong. Nung time, sabi ko, "Nay, babalik ako sa pag-aaral eh." Kasi sabi nila, pag magtapos ako ng pag-aaral, yumayaman ako. Yun pala, nakatapos ako ng high school, hindi ko nagamit. Harapan ka ng college graduate, tapos yung high standard ba, wala yung sa akin kasi ayaw ko mag-aral ng college kasi yung kapatid ko, tapos yung kapatid ko nagkasakit, doon talaga iyak ako ng iyak. Sabi ko, maulan pa, ang aming pagkain bulanghoy. Sabi ko, nagkasakit siya, ulan-ulan. Nagkasakit siya, sabi sa akin. Naiyak ako sa kapatid ko kasi biglang nagkasakit. Doon ko naranasan na paano kaya no kung nag-aasawa ko? Ano kaya mangyari sa buhay ko? Kapatid ko nagkasakit, tapos kung maaga akong mag-ano dito, mag-asawa, siguro mas sobra pang hirap ang naranasan ko. Nakita ko yung kapatid ko, hindi kumakain, tapos ulan pa, ang bahay namin buslot-buslot. Sabi ko, pag mag-edad ako ng 23, mag-abroad ako. Doon na, narating ko pag-abroad.
Good news talaga, 2 years doon ko naranasan yung hirap sa Kuwait, yung abroad, yung pag-abroad na talagang mahirap talaga. Kasi bawat hindi pa nakatapos ng ano, ng katapusan, sabi naman, "Te, bigyan mo ko ng pera kasi pang-paaral namin, pagkain, gasto sa papuntang paaralan." Sabi ko, 10,000. Ano ba magawa ko sa 10,000? Ang pangarap kong bahay, mahimong kubo. <laughs> Hindi nga ako nagbigay ng problema sa akin, kayo naman magbigay ng problema. Sabi sa kapatid ko, "Sige naman, te, maawa ka sa akin." <laughs> Wala kang magawa kasi ano, magsabi na ko na ako ang maldita, pero maano talaga ako, madali ako maawa sa tao. Tapos doon, yung isang araw naman, yung ano ko, yung si Ronald Gagas, saan ka na-apply? Ano to, baliw to? Kasi hindi kami din ako sa ganitong networking na AIM Global. Kasi nadani talaga ako sa isang networking na yung sumali ko ba, sabi payaman, kasi gusto ko na makahanap ng opportunity na makatulong talaga sa nanay ko. Kasi malaki talaga yung pangarap ko. Tapos, 4 months silang invite-invite sa akin. Lagi silang nag-add sa akin sa train. Sila Up Angelo, Carlo Carlos, Albi Canon, Ernesto Kiao, sabi na, "Payaman, payaman." Sabi ko, ako, isang tanong ako, anong payaman, payaman kayo? Kung yayaman ako, ba't marami na OFW? Kaya nga, sabi ng aming mga kapitbahay, pag mag-abroad ka, yayaman ka. Eh, ano bang nangyari sa akin? Wala pa akong naipon. Matapos nang akong uwi sa amin, wala pa akong, gusto ko yung bahay na, yung magandang bahay talaga, para hindi na buslot-buslot. Kung payamanin mo ako sa sinasabing AIM Global, payaman, payaman, paano ko payaman, wala akong pera. Pasko pa, papunta ng ano, papunta ng New Year, wala akong maibigay pag i-join ko sa AIM Global. Yung 790 mo, ipusta mo dito sa AIM Global. Ay, akin man umasa. Di ba sa iyo umaasa sila lahat? Ipusta mo yung 790 mo. Iko, oo, ipusta ko, pero pag sumablay ako, kunin ko yung pera ko, ah. Kung sabi ko, malapit na ko bawi. Tapos paano ko yaman sa AIM Global? Walang ano, walang nagtiwala sa akin. Paano daw namatay yung ano ko, yung alaga ko. Wala akong choices, umuwi ako. Tapos nagkita kami ni Ronald, dinala ako dito. Yung palang umuwi ka na accidental na wala kang pera, yun kawawang kawawa ka. Kasi known ka sa buong barangay mo, sa buong, ano, sa lugar nyo na basta abroad mayaman. Pero mayaman ka pala sa resibo o lang natira sa'yo. Nung time na yun, bumalik ako sa Manila, sabi, wala akong magawa, nag-apply ulit ako mag-abroad kasi walang choice eh. Sino ba magtanggap sa akin sa office na high school lang? Tapos hindi naman katulad sa iba na maganda sila. Yung nandyan sa kanila lahat ba?
Noon, sabi niya, upline, upline, upline Ronaldo, tsaka upline Hilo. "Insan, punta ka dito para yumaman ka sa AIM Global." Iko, "Paano ba yayaman? Turuan mo nga ako yumaman kasi wala akong pera dito. <laughs> Wala na ako, i-work out mo yung account mo." O sige, i-work out ko. Ang ginawa ko, guys, kasi pag galing ka sa ibang bansa, akala na marami akong pera. Pinatraining ako ni Apang Hilo, ang insan lang, Carlos, sabi lang, mahiya kasi ako, nilibre nila ako ng kopi. Tapos yung mga invite ko, kinidnap ko. Kasi hindi sila maniwala sa akin. Di ko binigyan sila ng business. Sabi ko, "Kita tayo ha, mag-shopping-shopping tayo sa Robinson, pagala-gala." Pero pagdating ko pala dito, nagkita na kami. Yung insan ko, "Insan, ikaw nang bahala, tulungan mo ako kasi takot pa ako dito. Wala, ano lang, ako lang magdala, ikaw lang yung tagapagsalita." Tapos, nung time na yun, 1 month pa lang, part-time ko dito, kumikita ako ng 10,000, pero hindi pa masyadong malaki yung ano ko ba, yung network ko. Timing din, tinawagan ako ng ano, ng agency, sabi, "Cecil Baha, may flight ka na sa Singapore, mag-POA ka na. Lahat, kailangan mo nang pumunta sa Singapore." Sabi, nagdalawang isip naman ako kasi baliw na ako, naka-attend ako ng 7th anniversary. Tapos yung utak ko, may laman na talaga, may alam na talaga, konti ba? So, ganun ako. So, Lord, Lord, sana naman yung 6 months ko, pag ginagawa ko sa AIM Global, mayaman na ako dito. Pero ano bang ginagawa mo sa akin, Lord? Bakit mo ko pinurusahan? <laughs> Sabi ko, maliit pa yung alaga ko. Tapos, wala, ano pa, pag umaalis yung anak niya, wala akong pagkain. Yung ano lang nakapower sa akin, nagdala ako ng products kasi naisip ko itong buhay, hindi ko alam kung ano mangyari ko doon sa Singapore kasi hindi ako marunong mag-inisip, magsalita. No. Basta nakipagsapalaran ka lang na walang alam sa isang lugar, wala, kailangan mo talagang maging alert ka sa sarili mo. Baka ano ka, mabubuang ka, mabaliw ka doon sa ano mo. Iyak, iyak na iyak ako doon. Yung Chinese New Year, pag makahawak ka ng pera doon, push ko talaga, sabi ko ni upline, ano, ni Ronald, "Upline, ano bang alaga ko? Pinagbibintangan ko. Tapos, paano ako makapag-AIM Global dito na wala akong cellphone? Embarguhan pa ako ng cellphone, tapos yung alaga ko, palayasin pa ako hating gabi, tapos iyak na naman ako." Tapos sabi niya, "May purpose yun, may purpose yun daw, kasi hindi mo maranasan ang tagumpay kung walang sakripisyo, walang pagsubok." Pag mag-motivate niya ako, pumapower naman yung utak ko, tapos ito, basta 4 na buwan, mga ano, mga 3 buwan ako, sobrang payat ako doon. Hataw lang hataw, pabaliw sa Facebook, pasabing payaman, payaman, pero pahirap ang buhay sa abroad.
Tapos hindi ako makahawak ng pera. Tapos yung nanay ko magsabi, "Day, bigyan mo ko ng pera, pambili ng bigas." Ko, eh, uy. So, sabi ko nga, minsan tumatawa ko sa kanila, sabi ko, "Ano ba, hindi nga ako mag-asawa ng maaga, tapos binibigyan niyo ako ng malaking problema." Sabi niya, "Day, wala mang choice, day, wala kami ibang malapitan kundi ikaw lang." Sabi ko, "Sige, sige, hayaan mo, marami akong kaibigan, yung mga, ano ko, mga partner ko." Sabi ko, "Part, pasensya na ha kung ako'y payaman na pahirap kasi mangutang ako sa inyo. <laughs> Mangutang ako sa inyo ng pera para padala ko sa nanay ko kasi hindi ako makahawak ng pera. Tapos hindi basta-basta ang buhay ko dito. Akala niyo nakangiti ako, pa-selfie-selfie, pero hindi. Ginagawa ko lang yung Global. Tapos, yung paulit-ulit kong trabaho, may ano talaga, may tao talagang ibibigay si God sa'yo. Kahit maraming negative sa'yo, maraming mag-discourage, maraming manglalait, maraming mag-block, maraming i-unfriend. Tapos yung tipong parang may sakit ka, i-PM mo kumustahin, baliwala ka, tapos pagsabihan ka, kili-kili power, yung ganyan. <laughs> Or, iyak ako, iyak. At yung di ko malilimutan, yung pamangkin ng tatay ko, yung Bagyong Yolanda, sabi niya sa akin, "Diyan ka na naman, nag-scam-scam, pinipirahan mo yung mga tao." Sabi ko pa, "Saan ako namira? Ng lupo, saan?" Basta, yung wall ko, grabe, marami, negative. Yung inaaway nila yung wall ko, sabi ko, sabi ng aking upline, "Insan, be humble. Dahil yung mga sakripisyo mo, mga pagsubok, mga discouragement, paglalait sa ibang tao, marating mo, marating din ang tagumpay na hindi mo inaasahan sa buong buhay mo." Sabi ko, "O sige, insan, hindi, no." Erase ko agad yung post ko. Tapos, yung time, di ko malimutan, mga June, papunta sa birthday ko. May isang, yung invite ko na negative din. Negative siya, tapos negative siya sa akin. 1 year ko na napa-invite. Yun pala, nagpayaman sa akin, taga Hong Kong. Sabi niya sa akin, "Sis, okay lang. Ano, kumusta yung business mo?" "Okay lang, sis, payaman pa din." <laughs> Pero at yung time na yun, wala akong kain kasi yung alaga ko magalit, magalit. Pagbigyan ako sa anak niya ng pera. Kaya sabi ko, pag-uwi ko, inom ng mainit na tubig, maligamgam, tapos yung asin para hindi ako magkasakit kasi naubos na yung products ko. Tapos yun, unti-unti na sila nag-inquire sa akin, tapos lumarami na sila. Yung mga nag-negative sa akin, nag-join na, tapos yung tinutulungan ako ni Insan, na sabi, "Insan, Insan, dito ako sa malayo, wala akong off. Tapos dito sa bahay, yung 16 floor, Insan, ano bang gagawin ko? Hindi ako makalabas ng bahay. Makalabas lang ako, pag Pasko, magsinungaling ako para makakita ko yung mga kaibigan ko." Sabi niya, "Sige lang, Insan, hataw-hataw lang sa Facebook dahil online tayo. Ako nang bahala dito sa mga leader mo na dito sa Pilipinas." Ko, "Salamat, Insan, ha." Insan, sabi ko, Insan, Kung ito mga opportunity in Global makapagbago sa akin, gagawin kong tama ang negosyo na yung tiwala sa ibang tao na binibigay nila sa akin, hindi ko sasayangin dahil once masisira ang tiwala, mga paghihirap ko hanggang umuwi ako dito, napasalamat ako kay God. Kay God at saka sa company Global at sa mga taong nagtiwala sa akin at sa mga taong hindi nagtiwala sa akin dahil yung pag-part-time ko, nag-ano talaga, nagbunga lahat kasi kumikita, yung isipin mo sa 7980, kumikita ako ng 600 mahigit. At maraming salamat sa aking insan, Insan Angelo, dahil sa iyo at sa mga nagtiwala sa akin dahil kung walang AIM Global, sa 4 years kong pagtitiis sa pagtrabaho, kung hindi ko pinapart-time ng Global, hindi ako makabili ng sariling sasakyan. Regalo sa sarili ko. Guys, payo ko lang sa'yo, sa ating lahat mismo din sa sarili na tuloy-tuloy lang tayo, gawing tama ang negosyo. Yung sinasabi ni Henry Hickoy na leverage. Leverage. Yung sinasabi leverage ba? Gawin mong tama ang leverage na hindi ka makaapak sa kapwa. Yung walang taong nasagasaan, walang nasasaktan, yung patas ang laban. Yung talaga, yung hindi naman tayo perfect, may mali man din tayo. Kasi tao lang tayo eh. Ang sa atin lang, gawin yung tama at tuloy-tuloy lang tayo ni AIM Global at sa mga taong nag-udyok sa atin na maging successful tayo, pasalamatan din natin yun. At kung ano mang mga mali natin, manghingi tayo ng sorry dahil yun ang magawa natin eh. Magpatawad sa sarili at sa kapwa. Huwag nang balik-balikan ang mga nakaraan, ang isipin natin ngayon. At maraming salamat po sa lahat.
My life begins. Life's too short to have regrets. So I'm learning not to leave it in the past.